Good morning everyone! Today is Thursday. Ayan. So nag-iisa na ulit tayo dito sa bahay kasi umuwi na po si Rheina ay umalis na pala, I mean is pumasok na. Eh baka mabigla na naman yung iba dyan. Baka akala nila umuwi na talaga si Rheina. So pumasok lang po si Rheina kaya mag-isa lang tayo dito sa bahay. And syempre kapag nag-iisa, isip tayo ng gagawin at una ko ang gagawin itong paghuhugas ng pinggan. Kasi marami pa akong hugasan at hindi ako naghugas kagabi kaya uunahin ko na to. And then pagkatapos ito maglilinis naman tayo ng kusina, aakyat sa taas at doon maglilinis and marami pa tayong ibang gagawin. So tara po, tulungan niyo po ako. Oy, I mean is, samahan niyo po ako.
So ayun, maghuhugas na nga po tayo. Hugas-hugas lang tayo. Unahin natin tong mga baso. Siyempre, baso, kutsara, pinggan. Ayan, ganyan po ating paghuhugas. Ops, isara muna natin tong pinto kasi napapasilaw po yung liwanag na nanggagaling doon sa labas. Hindi nakikita yung ating kagandahan. Sarap. Yan. So, isara po muna natin para hindi siya napapasilaw. Against the light kasi kapag bukas yung pinto. So, hindi niya ako nakikita nagdadadaldal dito. Hindi niya rin nakikita yung ginagawa ko kasi hindi ko naman talaga ipinapakita. Char! Ayan. Pero naghuhugas po talaga po dyan ng pinggan habang ako ay nagbibideo. Wala tayong may pang ano ngayon, upload at wala po tayong charity. I mean, is hindi tayo makapag-ayuda kasi malakas yung ulan. So, mahirap naman na sagupain natin yung ulan. Tapos magkasakit tayo na po mas lalo pong mahirap yun. Mahal po magkasakit at mahal po yung mga gamot. Kaya eto, i-video na lang natin itong ating mga ginagawa dito sa bahay. Kahit bored kayo manood, pagpasensyahan nyo na po para lang po ito sa ating report kay YouTube. Mahirap din po kasi hindi tayo nagre-report kay YouTube. Baka po tanggalin ni YouTube yung ating ads, mas mahirap. Ayan, ito nga po pala yung ginagamit kong dishwashing liquid. Oh. Ito mga dish cleaner po ng DXN. Baka magtataka kayo, bakit ba lagi na lang promote ni Miss Rhoda yung DXN na yan? Kasi po yun po talaga yung ginagamit ko. So ipapakita ko lang po sa inyo. Alam niyo naman po tayo mga Pilipino, mga marites tayo sa lahat ng ating mga ginagamit. Kapag nakita natin o na-prove natin na maganda, ipopromote natin yan. Yan po yung ating minamarites. Ito po ma dishwashing liquid ng DXN. Ang kagandahan lang po sa dishwashing liquid ng DXN, mild sa kamay at hindi po talaga po makapit sa mga hinugasan natin yung amoy. And ang maganda pa nito, kapag bumili kayo ng products ng DXN at member kayo ng DXN, discounted kayo and may points kayo. Yung points, pag naipon po, convert into peso, ayun, magkakaroon kayo ng bonus. Ganyan po kaganda ang DXN Company. Kaya ayan, try nyo pong gumamit ng DXN dishwashing liquid. Oh, so ayan, tapos na po ang ating promotion. Ano? Ayan, grabe. Daming nagagawa habang naghuhugas, ano? Okay, so hugas na, hugas-hugas na po ulit tayo para matapos ito.
Yan. Ilalagay ko muna yan sa planggana. Patutuluin ko bago ko siya itaob sa ating pingganan. Ano po? O, di ba? Ang dami. Parang ang dami namin kumain na, pero dalawa lang talaga kami niya ni Rheina. Ano lang po kasi talaga sa gabi. Tinatamad ako maghugas kasi malamig. Yan, dito muna natin sa table. Mamaya po pag nakatulog yan, saka ko ilalagay sa ating lagayan ng mga pinggan. O, di ba? Tapos na tayong maghugas ng pinggan. And then tapos na rin tayong magdadaldal dito. So mamaya naman po, akyat tayo. At doon tayo maghuhugas sa... Ay, I mean is maglilinis pala. Ano ba yan? Ang gulo naman. Ayan, hugasan ko na nga muna itong mga ating kaserola at saka yung ating iba pang hugasan dito. Para matapos na talaga to. And then punas-punas ng lababo. Yan, ayaw ko iwan ng basa yung lababo. Gusto ko talaga pag iniwan ko yung lababo is tuyong-tuyo. Para magandang tingnan. Yan. So, ayusin na natin to. Minsan lang to, mga kalingap. Minsan lang sipagin si Rhoda sa paglilinis. Char. Pero ang totoo po talaga niyan. Kapag pumasok na si Rheina, parang ang dami ko nang naisip gawin at parang walang katapusan yung gawain dito sa bahay. Ganyan po kahirap ang role ng isang babae. Ayan, walang katapusan yung aming gawain dito sa bahay and paulit-ulit lang yung aming ginagawa. Ano?
O yan, magsaing na muna tayo kasi may kanin dito pero parang panis na kaya kailangan na nating palitan. Kagabi pa tong kanin na to. So, magsasaing tayo para pag nagutom tayo, kakain na lang. Hindi na tayo mamumroblema pa. Ayan, may ulam pa tayo dito. Yung sobra natin kagabi. Ay, mahilig talaga kami sa mga leftover na ulam. Ganun po talaga, lagi kaming may sobrang ulam kasi nga dalawa lang naman kami. Kaya matipid kami sa ulam. Ayan, lalagay ko lang muna to sa pinggan and then isasangag ko to kasi pwede pa naman. Hindi pa naman siya ganun talaga, as in panis. Ayan. Ano pa lang, medyo-medyo pa lang, ay sayang din yan. Kaya isasangag ko yan ng dry na dry. Ayan. Tapos maraming bawang, uy, masarap yun. Tapos mag-uulam tayo ng tuyo or di kaya ay itlog. Ayan. Masarap ngayon, lalo ng tag-ulan. Masarap po yung itlog. Tapos tuyo and then may kape, ay solved na po yung ating pananghalian yan mamaya. So ayan, saing-saing na tayo.
Habang nagbo-voice over ako, naisip ko, ang hirap pala mag-voice over. Mas okay pa yung nagsasalita ka habang kumikilos ka. Kaya yung nagbo-voice over ako, parang nahihirapan ako. Ano ba yung mga isusunod kong kwento? Ay, charot lang. Pero alam ko naman itong mga ginagawa ko. Ay, sunod-sunod lang din. Charot! Ayan, pagpasensyahan niyo na talaga. Ngayon ko lang talaga nagustuhan itong mag-voice over kasi, ano ba, parang uso yung voice over at natutuwa ako sa mga voice over ng ibang mga content creator kaya ginaya ko na lang. Ayan, gaya-gaya lang naman talaga sa social media. Ayan, sabi nga nila is gaya-gaya po tumaya. Kaya sige na, voice over na rin tayo.
Para masarap pakinggan. And ang kagandahan lang din, pwede nating bago-baguhin yung ating boses kapag nag-voice over tayo. Hindi kagaya nung ikaw lang yung nagsasalita talaga na paharap ko sa camera na yung boses mo na parang basag na lata ay yun pa rin. Pag nag-voice over kasi pwede mo siyang pagandahin and medyo pabilis-bilisin. O di ba may natuklasan na naman tayo. Okay. Sige, sige. Na magsasaing na tayo. And then, mamaya, akyat na tayo sa taas. O, okay. Itong sinaing ko nga pala, hanggang ano na namin to, hanggang mamayang hapon na. Or pag hindi namin naubos, hanggang bukas pa ng umaga. Ganyan kami katipid kumain. Palagi kaming may sobra kanin or ulam man yan. Mabuti na lang talaga at may nag-sponsor sa amin ng ref. Thank you so much sa nag-sponsor ng ref. Hindi na napapanis yung aming mga sobrang ulam kasi naitatabi namin siya sa ref and then kinabukasan pwede namin siyang iinit-init. O, diba? Maraming salamat po sa mga mabubuting puso na nagbibigay ng mga, nagsishare ng mga blessing. Ano? O di, tapos na po tayo magsaing. Pwede na tayo umakyat nito. Nandiyan yung ating mga hinugasang pinggan dyan lang muna. Pagbabaho din natin mamaya, saka natin yung ilalagay sa ating lagayan ng pinggan. Akyat tayo at mag-check tayo naman kung anong dapat natin gawin dito sa taas, kung may lilinisin pa ba tayo or may mga bagay tayo na dapat ligpit-ligpitin. So tara po, akyat naman tayo dito, samahan niyo ako. Yan, hanggang yan na lang po muna ang ating video sa araw na to. Maraming salamat po. At ito po yung ating DynaClean pala. Bago ako mag-end, ito i-promote ko muna yung DynaClean. Yan po ating ginagamit na powder sa paglalaba ng ating mga damit. Napakaganda po niyan kasi kahit hindi ka na mag-fabric conditioner, mabango yung damit. So ayan, bye-bye na po. God bless us all.